Ano magkailakon ka? Ha? Kailakon day ka? Di istorya. Amang ka padulong?
Uli ko sa among balay ah.
Ah, muli na ka? Di sa man kagikan?
Eskwela.
Eskwela ka gikan? Paklay ra man lagi ka.
Wa man gyud koy plite.
Wala kay pamasahe?
Wala.
Unsay trabaho papa nimo?
Kuan man siya, magmuga ra siya kahoy.
Mama nimo unsay trabaho pod?
Wala naman, patay naman akong mama. Kami na lang sa akong papa. Nabilin og si kuya pod.
Ay mo kuya. Haman nimo kuya karon?
Na naman ko sa balay ni uli kay nahugmak man jud among balay.
Ay nahugmak inyong balay?
Hmm, nahugmak.
Ano man?
Kani kusog man tong ulan. Gabok naman jud kay kol.
Ah, gabok na kayo inyong balay.
Hmm, gabok na kay among balay.
Tapos gikan kag eskwela wa kay pamasahe? Bak
Wala, nagbaktas ra ko pauli sa among balay. Taga-adlaw man ko magbaklay kay wa man ko'y pamasahe. Hmm, wa ko'y pamasahe.
Papa day nimo walay katag?
Kung naa siya'y kwarta, mag-uma ra man niya, magmuga og kahoy.
Mag-uma og mamugag kahoy ra ang trabaho sa imong papa.
Hmm.
Grade eight imong grado? Dugay na nawala imong mama day.
No, dugay na, bata pa ko. Namatay na din, namatay na si mama.
Ah, bata pa ka namatay na imong mama. Naunsa man to? Naunsa man imong mama day?
Sakit.
Ah, nasakit. Pero karon no, bilib ko sa imo kay eskwela gyapon ka bisag layo kay kag baklayan.
Mm.
Haman ka mo eskwela dapit gani?
Baan.
Sabaan pa jud.
Eskwela gyapon kuya kay akong giampo sa Ginoo nga makahuman kog eskwela kay para makatabang ko sa akong pamilya.
Para makatabang ka sa imong pamilya.
Mm. Mao gani nagdali ko kay akong tabangan akong papa didto ah, kay siya ra to isa didto ah. Dili man gyud kay kahatag si papa og baon sa ako us- usahay kay iya pong trabaho mag-uuma niya, magbuga og kahoy niya, pag naay mukuan sa amoa igo ra pud pangbugas namo.
Tama na po sa pambugas.
Mm. Nya tigulang na pod ak- akong papa. Nya usahay gali kay maluoy ko sa iya magtan-aw nya motago na lang ko nya mohilak.
Mohilak na lang ka.
Mm.
Pero gaya ng udto, sa, di sa ka paniudto.
Wala. Nya kuan ako sa akong classmate. Nya agwantaw na nako ako pag mosulod ko kuan agwantaw na lang nako akong kagutom.
Ako antara nimo imong kagutom.
Mm.
Pila gani edad nimo?
Kuan seventeen. Nagampo gani ko nga di muulan kay puros naman jud tulo.
Puro na tulo ang iyong balay jud.
Mm.
Guba na jud inyong balay kanang guba na guba.
Oh, nabangag man gani to, nahagsak. Unsa man na iya?
Ha?
Unsa na?
I palit niyo bugas oh.
Maulaw man ko.
Ha?
Maulaw.
Nga maulaw man ka nga.
Kay basig nanay kapalit.
Wala ni kapalit ha.
Pobre ra pud mi, di pud ko kabayad ana.
Wa problema ha. Salamat sa Ginoo. Sige dawat ha. Ha?
Magaw ko.
Sige lang, dawat lang. Ingnas papa nimo nga pa. Kanang nay nakalabay sa ako gitagaan ko kwarta. Ipalit ko na nato nig bugas ha. Ug gusto ka at muadto ko sa inyong balay, ihatod ka nako.
Asa man day ka padulong unta ya?
Padung muli na unta kog San Vicente ha. Ihatod sa kanako sa inyong balay. I ihadawata sa niyo. Sige na dawata. O kana ha. Ipalit niyo yung bugas na.
Salamat kay aniya.
Away problema ha. Sa Ginoo ra tang pasalamat na imo ni ipamasahe og ma kanang dos mil ipalit niyo bugas. Kana pamasahe pa nimo ha.
Salamat kaayo ya. Wa jud ko nagdahom nga makuanan ti ka.
Away problema. Malabihan ko nimo.
Mm.
Away problema ha. Ampo ras Ginoo no. Ampo ra ta sa atong kapobrehon ha.
Mm. Salamat jud kaya kay makapalit mi og nipa.
Ay palit nimo nagnipa.
Balag di sa lang mi kapalit og bugas, makapalit lang mi og nipa naa man gyapon mi saging.
Namang gyapon mo saging.
Mm.
Agwanta ra mo saging panihapon.
Agwanta ra gyapon mi basta lang naa mi masilungan.
Basta lang namoy masilungan.
Mm. Kay pag matulog man jud mi pagabi nya pag muulan kay makabungbong jud mi ni Papa og kuan kung asa mi mo silong kay matulo naman among balay.
Kay motulo na inyong balay tanan.
Mm.
Sige ha, pagtarong nag-eskwela ha. Uh, pag-abot sa panahon, bawsan ra ka sa Ginoo ha. Ya.
Salamat kay dako iya.
Sige, hatod sa kanako sa inyong balay ha.
Ayun na ya, basig mouli na ka.
Ah, sige na, kadali ha. Ta. Am diri ay inyong balay.
Oh, mao na among balay ya, pasensya na jud kayo.
Away problema ha. Hama nimo may na si papa nimo diri ah. Ama ninyong balay.
Among balay. Nahagsak na.
Ama ninyong balay diri ah. Hapa man mo mohigda ug mo kuan.
Diri ah, sa sa kuan, gawas.
Ah, diri ara mas gawas.
Mm.
Hamas papa nimo.
Pa! Mga, mga pika.
Way, ayaw na ha. Ah, mag-init kag tubig. So, mga pe, ayaw na.
Oo, mga pe.
Di dali be. Hama yung papa be.
Tara.
O tay, mayong mayong hapon ha. Ama na yung papa. Mo niyo yung balay nahagsak na.
Oo.
Ha?
Nagsak.
Nahagsak gabi eh, pag ulan ko na.
Pag ulan gabi si kusog.
Mo ni wa nay atop. Unsay imong panginabuhi tay?
Pagbuka-buka kahoy.
Mumuga ra kag kahoy?
Oo.
Kani mo ni imong gipa-eskwela?
Oo, agwanta rin taon siya og baklay, wa mo ko ikahatag.
Wa kay katag bisag pamasahe niya. Okay nalabyan ako ha.
Ito siya.
Mo ni asa man mo asa magkuan diha atop? Wa nay atop.
Wa nahugmak.
Ha?
Nahugmak.
Nahugmak? Nasa pa man mo i atop dan eh.
Mangita pa.
Ha?
Mangita na pag yato.
Mangita ra pog asa ka makakuag atop?
Hmm. Magampo lang sa Ginoo. Kaluyan sa Ginoo.
Og kaluyan sa Ginoo. Amo ni inyong balay. Gabi eh, pagkusog sa uwan. Diha, di sa mo man higda.
Diri sa balkon.
Ah, diha mo nahigda sa balkon?
Oo, basa.
Lagi kay mo iyang ingon no, na, nahagsak ko na iyong balay. Dali ah.
Magampo na ko sa Ginoo nga makapalit og paod.
Magampo ra kas Ginoo nga makapalit ka bisag pahod.
Oo.
Sige ra ha, kay kaluyan tas Ginoo ha.
Ya, salamat kaayo ya ha.
Way problema na ha. O kana pag palit mo bugas ha.
Salamat kaayo ni Idong ha.
O way problema ha. Ah, sige tay, basta maro to ha. Pag-abot sa panahon magkita ra ta ha.
Salamat kaayo ya.
Way problema ha.